Welcome, dear Taurus, sa pagtatapos ng Nobyembre. Ang focus natin yung pag-abot ng financial at emotional stability sa'yo, no, nak, no? At saka yung pag-alis ng unnecessary burden at ang pagtatapos ng anumang stubbornness sa humahadlang sa peace mo. So, hindi ka syempre pwedeng pa- pumasok ng Disyembre na may bit-bit na insecurity or uncertainty sa iyong self-worth, no, Taurus? So, titignan natin ang pinakaimportante, ang dapat mong bitawan, at ang dapat mong i-retain, at ang dapat mong, ay, ang i-action, at ang regalo sa'yo, no? Okay, so tignan, ma, uh, medyo hinaan nyo na lang po ang inyong volume, ang inyong sounds, no? Kung sensitive po kayo sa sounds. So mag, mag-cleanse lang po ako, no? Ayan. Ayan. So, <clears throat> tignan natin, no? So, magsisimula tayo dito, nak. So, <clears throat> anong ka- kailangan mong bitawan, no? Ito po ang kailangan bitawan ni Taurus. Ano po ang kailangan bitawan ni Taurus? <clears throat> Ano po ang kailangan bit ni Taurus itong Nobyembre? Kung kailangan bitawan ni Taurus itong Nobyembre, Spirit Guide. Ang kailangan bitawan ni Taurus itong Nobyembre para sa kanyang paghahanda ng Disyembre, Spirit Guide. Anong kailangan bitawan ni Taurus? <clears throat> Anong kailangan bitawan ni Taurus? Seven of Swords, tuning energy. <laughs> Ang cute nito. Ganda ire, oy. Yan, may Seven of Swords ka na kung dapat mong bitawan. Spirit Guide, ano pong dapat niyang i-retain? Ano pong dapat niyang i-retain? Ayan. Dapat mo raw i-retain na is Five of Wands, yung pagiging competitive energy. Kailangan mo daw yan, no? And then, ayan na. Ang aksyon, Knight of Pentacles, no? Mabilisan daw dapat. Naka-reverse siya ang Knight of Pentacles mo. Ang regalo. Ano naman ang regalo, Spirit Guide? Ang regalo para kay Taurus. Anong emotional gift?
Dalawa siya, ha? Ayan, pagiging patient. Kailangan kunin natin, nak, no? Ayan. <clears throat> So, ang next natin is, kuha tayo syempre ng Archangel of Abundance na guidance, no? Okay, guidance po para kay... Syempre, ito yung kailangan din natin bigyan ng pansin, no? Ang, at, ang inyong karera at financial, no? Especially papun-, papasok na ang Disyembre, no? Tingnan natin. Mensahe Spirit Guide para sa kanyang Nobyembre sa paglalakbay na ito. Sa huling kabanata ng kanyang Nobyembre. Okay, Spirit Guide. <clears throat> Have courage. Ask for help and accept help. Ayan. And then, kung saan ka dapat mag... Ay, Archangel muna. O, tignan natin sinong Archangel ang gagabay sa'yo na. Angel po ang gagabay. Ano po ang inyong mensahe? Para po kay... Ayan. Clairvoyance. Clear audience. Ayan, clear audience. Ayan. Then, kukuha din tayo ng kung saan ka dapat mag-focus, nak, no? Ito yung parang gustong ipaalam sa'yo ng iyong kaluluwa, ng iyong soul. Kahit po. <clears throat> Ayan, no. What if it isn't true? Anong sabi? Siyempre, kuha tayo ng angel, ng ano, no, ng angel whisper. Ito yung aff-, affirmations na pwede mong gamitin everyday, no? Hanggang mag-Disyembre. Ano po ang mensahe? Ito, ano po ang iyong bulong para kay Taurus? Ano po ang iyong bilong, bulong para kay Taurus, Spirit Guide? Ano po ang iyong bulong para kay Taurus? Wow, guiding zero zero zero.
Pansin ko dito sa mga card mo, nak, no? Parang nagpapakita na ang iyong challenge ay nasa walang progress na investment or pag or sabihin natin pagluluksa sa past mo. Ang final journey mo bago mag-Disyembre ay tungkol sa ano to eh, sa paglaban ng deceptions at pag-iiba ng iyong focus, no? So kung nakikita mo, andito yung itong Seven of Swords, no? Kumbaga ito daw yung dapat tapusin o bitawan. So ang kailangan mo actually is iwan mo, um, kumbaga na dapat mong iwan ito, no? Ang ito yung anumang deceptions o avoidance or sabihin natin yung self-sabotage, yung walang pagkatiwala din sa sarili, no? Pwede rin ito yung sa relasyon, sa relasyon nyo din, no? Ah, ito rin Seven of Swords to, yung tungkol sa pagnanakaw o paglilinlang o sabihin natin pag-iwas sa responsibility. So maaring may lihim kang dinadala o ang partner mo na, na halimbawa, no, na parang pumipigil sa stability mo. Kumbaga ang core need, ang pinaka core need mo, Taurus, eh, no? Ah, yung stability. Kailangan mong mag, ah, kailangan mong bitawan ang mga tactic na avoidance at harapin mo yung katotohanan, no? Gaano man ito kasakit, kumbaga wag mong tatakbuhan, no? Halimbawa nak sa ano, ah, bitawan mo yung pagtatago ng totoong feeling mo para sa, ah, para lang maiwasan yung conflict, no? Para lang makaiwas ka. Ah, ito din yung kung may isyong harap, kung may issue ka, harapin mo, no? At, at gawin mong prangka, no? So sa relasyon naman, makikita mo kung may maliit na lie o betrayal na nagaganap, iwan mo yung sitwasyon na sitwa-, sitwasyon na yan, no? Hindi ito yung align sa security na kailangan mo na, eh, no? Kasi ikaw, ta-, ikaw is Taurus. Kumbaga yan din, parang pagnanakaw, parang nagtatago, o sabihin natin na, uh, some of you din may mabubuking, no? Kasi may light dito, o tingnan mo. No? <laughs> Uh, ibang mensahe pa yun, no? Uh, bukod pa sa bitawan, may isa pang mensahe dito na parang some of you, November, sa dalawang, dalawang linggo ng November, no? Sabihin nyo, November fifteen to to thirty, na bibigyan pa kita ng ibang mensahe dito, parang may, may mahuhuli sa inyo, no? Kung may ginagawa man lang kayong kalokohan, ha? O mga Taurus na lalaki, <laughs> ayan, may ilaw, ay dyan yung ray of the sun, malalaman niya, no? <laughs> Ayan. So, <clears throat> So, Taurus, meron kang Five of Wands. Ito yung dapat mong i-retain, no? Ito yung lakas o attitude na kailangan mong panatilihin. Ay yung pagiging ano, energy drive na i-challenge ang status quo mo rito. So, Taurus, ang abilidad mong maki, sabihin natin, makipag-participate sa mga healthy competitions, no? Hindi yung mga away-away lang yan na sinasabi ko. Sa isang magandang kompetisyon, no? Kumbaga, <clears throat> halimbawa kasi ang Five of Wands po, ito yung tungkol sa minor na conflict or competitions at creative chaos din to, no? So, i-retain ang position, no? Kumbaga, nangangahulugan dito na dapat mong i-honor ang iyong passions of fire, no? Panatilihin mo ang kakayahan mong mag-engage sa debate or brainstorming dahil dito lumalabas ang best idea mo, no? Um, Taurus. So, halimbawa, no, mga sitwasyon halimbawa, uh, kumbaga, i-retain yung, sabihin natin, yung, yung drive na i-push ang boundaries ng relasyon para sa growth, no? I-retain mo yung kakayahan mong maglaro o mag-debate ng light-hearted, sabihin natin. So, ito yung fire na magbe-break sa stagnations mo, nak, no? So, iwasan din yung ano, ah, kumbaga, huwag lang itong gawing talagang real fight na suntukan, no? O drama, no? Kumbaga, gamitin mo ang energy na to para maghanap ka ng solusyon, no? So, nakukuha mo ba ang Five of Wands? Kumbaga, yan yung mga healthy, sinasabi, healthy competitions, no? At meron ka rin dito na ang final actions mo, which is the Knight of Pentacles na naka-reverse. So, ang huling, mat-, ah, kumbaga ito yung sabihin natin huling matapang na aksyon na kailangan mong gawin. Ito rin yung sabihin natin na kailangan mong gawin ay, ay, kumbaga labanan mo ang pagiging tamad, laziness, <laughs> ano, at stagnations, o kaya yung mga refusal na parang umu-, ah, refusal na para umusad ng long term ang mga goal mo, no? Kumbaga, ang final actions mo dito yung i-shake mo yung status quo or sa, or gamitin mo ang fire ng Five of Wands dito, nak, no, para kumilos ng mabilis at concrete. Kasi ikaw yung magsiset ng deadline o commitment para umusad na, ke, no? So, meron ka rin dito na ang iyong gift, emotional gift is ang patience to. So, ito yung emotional gift para sa Disyembre mo, uh, na makukuha mo sa Disyembre, no? So, November ang energy. So, kapag ginawa mo ang aksyon na iyon ng November, ang magiging regalo mo sa Pasko at Bagong Taon ay, ay ito yung pagtiyak sa iyong investment at ang pagiging pa- pasensyoso or sabihin natin patience. At saka magkakaroon ka ng maliwanag na visions ng future mo. At saka makikita mo yung harvest is very positive, no? At <clears throat> lahat doon ng ininvest mo, it's either sa relasyon o sa business, sa trabaho, no, sa isang tao, ibig sabihin daw magiging successful daw at matututo ka rin daw ng patience, no? Yan yung patience is virtue, nasa iyo yan, no, Taurus. So, <clears throat> Kung nakikita mo rito, no, ah, halimbawa, magkakaroon ka ng isang kapayapaan din, na sabihin natin kapayapaan sa isip na tama ang effort mo na magbunga ito ng, sa tamang oras, no? Ayan, kung nakikita mo, andito ang angel guidance mo, si Archangel Zadkiel, ang clairaudience, no? Ito yung kakayahang marinig ang divine guidance na, kumbaga, gamitin mo ang awa ni Sad, ni Archangel Zadkiel para, para magpatawad o sa mga past conflict. Kasi dito nga sa Five, Five of Wands, ay, ito rin yung makinig ka sa inner voice mo para umalis ka sa deceptions ng Seven of Swords, no? Ang sabi rito, at saka notice daw the loving guidance, yung mga nahi-, naririnig mo, no? Inside sa iyong head or sa other people, no? Makakatulong daw yan, no? Para, para sa inyong competitive energy at sa pagiging kuning energy dito, no? So, kung makikita mo, andito ang Angel of Abundance na have courage to ask for and accept help. No? Uh, kumbaga dito humingi ka ng, kumbaga, uh, humingi at tanggapin ang ta-, ang tulong. Parang ganito, no? Ito yung critical para ma-break ang stagnations mo, no? Ang Knight of Pentacles na nandito, no? Para ma-break ito at i-channel yung competitive energy mo na, na i-retain mo na Five of Wands sa partnership, no? O sa anuman trabaho, no? Kumbaga sabi dito, wag kang hindi kahinaan ang paghingi ng tulong, no? O pag sabihin natin, parang this is also na parang ga-, diyan ka magiging balance rin. Kasi padala ni Lord yang, yang ano na yan, yung itutulong sa'yo, no? Ang sabi dito is asking for help is a sign of strength actually, no? As is accepting as is offered to you. Pero often when you ask God for help, prayer are answered through other people, no? So be sure to accept this assistance as well as give it to others as you are guided. Huwag kang mahiyang tumanggap ng tulong dahil yan yung kumbaga answered prayer mo yan, pinadala lang sa ibang tao, no? Ayan, so never na, huwag kang, do not hesitate na, na manghingi rin ng tulong. At mag, ano, at, uh, manghingi ng tulong at mag-accept ng tulong, no? Kasi hindi naman galing yan sa tao na yan, eh. Kumbaga gagamitin lang ni Lord yan para ano, para ipadaan, ibigay sa'yo ang tu-, ang, ang gantimpala mo, no? Or sabihin natin ang tulong na yan, no? Ibig sabihin, hindi mo dapat ikahiya. Dahil ang, ang pag-ask ng help is sign ng strength yan, no? Na talagang ina-accept mo ang kung ano yung ino-offer sa'yo, no? And be grateful to that, no? Kasi marami yung ano, no? Marami yung nahihiya, akala eh parang ayaw makaistorbo. Hindi po, ano? Okay, so kung nakikita mo rin dito, Ah, andito ang gustong ipaalam ng iyong soul. Kumbaga, what, what if it isn't true? So, babasahin ko to. The thing you are telling yourself right now, the concrete reason why you think you don't belong, you can't do it. You won't get there if you're not enough or if it's not for you. What if it wasn't true? So, kumbaga, it's time for a soul chat daw. Kumbaga, mag-clo-, uh, close your eyes. Put your hands in your heart. Ito yung pinagagawa sa'yo, nak, no? It's time daw na magkaroon kayo ng soul chat. Kumbaga, kausapin mo yung sarili mo. Uh, ipikit mo ang iyong mga mata, nak, and put your hands sa, sa puso, sa malapit sa puso mo. And ask the wise one within you, no? What if it isn't true? Paano pag hindi ito totoo? Ano pang ma-, maaring, ano pa yung might be the possible? No? Kumbaga, uh, i-journal mo ang mga sagot mo. Paano pag hindi pala totoo, no? Kahit na ano, basta isulat nyo lang. Pag, uh, ang, ang journal your answer, no? What lie do you need to let go of to reach your soul truth? Ano pa bang kasinungalingan? Ah, no, hindi. I'm sorry. What lie do I need? Ano pang kailangan mo para i-let go? To reach mo yung, yung katotohanan, no? Parang ganon. So, ang mas papaliwanag, ito yung pag-atake ng Seven of Swords din na magtanong ka. Ito yung totoo ba ang nararamdaman mo o may duda ka? Parang ganon. Is it real or may duda? Kumbaga, huwag kang mag-base, huwag kang mag-base sa fear. Kaya nga sabi rito, mag-journal ka, isulat mo kung ano pa yung papaano pag hindi naman pala totoo. Parang, what if it wasn't true? Kasi sometimes, yung totoong sinasabi natin sa sarili natin, sometimes hindi totoo eh, no? So, the concrete reasons why you think you don't belong. You can't do it. Na parang yung, uh, uh, kulang tayo ng self-confidence. Eh, hindi naman mahina ka, no? Iniisip mo na mahina ka, iniisip mo na hindi mo deserve yan, na hindi ka magaling, no? Sinasabotahe mo na yung sarili mo. You're self-sabotaging yourself, no? Ibig sabihin niyan. So, eh, paano naman kung hindi naman totoo na sabihin natin na hindi totoo na hindi mo kayang gawin yan. Kaya mo palang gawin yan, no? Ibig sabihin, what if it wasn't true? Isulat mo yan. It's time for your soul chat. Kausapin mo yung soul chat, yung soul mo. Close your eyes, tapos hawakan mo yung kamay mo. Ay, hawakan mo yung malapit sa puso mo. Dito, parang ganyan dito sa dibdib. No? Ayan, tanungin mo. Put your hands and magtanong ka, what if it isn't true? What else might be possible? Ito yung parang Parang iba, eh, kumbaga ito yung pag walang tiwala sa sarili. Halimbawa sinasabi mo pangit ka, eh, papaano hindi naman, ah, hindi ka naman pangit, ang totoo is maganda ka, 'no? Parang gano'n. Mat ah, paano diwag ako, eh eh, hindi naman 'yan ang totoo, eh, 'no? Ibig sa hindi daw 'yan ang totoo sabi ng souls mo. Ang totoo is matapang ka, parang gano'n. Na di ko yata kaya 'to, 'no? 'Yan yung sinasabi na ano, papaano 'pag hin eh, hindi naman 'yan totoo, eh, na parang hindi totoo 'yan, mata um, kumbaga matapang ka, papaano 'pag mahi sinasabi mo rin na mahirap ka, o hindi naman totoong mahirap ka, eh, mayaman ka, eh, 'di ba? Parang gano'n. Try to ano, <clears throat> and yung parang papaano kung hindi naman totoo 'yan, parang gano'n, 'no? Yung sometimes this is self-sabotaging na walang pagtitiwala sa sarili. So 'yan ang gusto iparating ng souls mo, na magtiwala ka sa iyong sarili, 'no? Kung gusto niyo rin isulat yung i-journal niyo yung answer niyo, 'no? Ah, kung ano yung what lie, what lie do, do you need to let go to be able to reach yung, yung katotohanan. Kung ano yung dapat mong gawin para maano, no, yung halimbawa, kaya, kaya sabi dito, oh, maging competitive ka, no? Ayan. So, andito rin na yung angel guidance mo. <clears throat> Ang sabi rito, zero zero, no? Uh, guidance. Talagang guidance to, gabay. You have full support of the divine guidance you are seeking is here and your life is moving in the right directions na. So, this is the start of a new beginning where one of cycle ends, new begins. Ito yung uh, pwede mong sabihin na, I trust in the magic of a new beginning. I feel the support and guidance that is all around me. No, sabihin mo to pa, paulit-ulit, no? Ang message, ang message ng zero zero zero, I trust in the magic of the new beginning. I feel the support and guidance that is all around me. So sa Tagalog, naniniwala ako sa, sa Mexico ng bagong simula. Nararamdaman ko ang support ng aking mga guidance. Na sabi mo, ang support ng universe. Alam ko ay nasa paligid ko lang. O, di ba? Ganon, no? Hirap. <laughs> Sana nakuha niyo po, no? Ito yung parang pinakamakapangyarihan na profound na gabay sa'yo. No, ito yung parang zero zero zero. Ito yung sumisimbolo sa Diyos. No? God divine at saka Alpha o Omega. Uh, it, kumbaga ito yung simula at katapusan. Ito rin tumutukoy sa pinagmulan ng energy ng lahat, no? So, ang Angel Whisper Divine Source ay ito yung new cycle daw, no? Uh, ito yung connection natin sa Divine Source, no? Ito yung, ang zero zero yung nagpapaalala sa iyo na kaka-, nakaisa ka sa source, sa source natin na energy, no? Kaisa ka kay Diyos, sa, sa ating Diyos, no? Kay, kaisa ka kay universe din. Ikaw yung puno ng divine love, love at guidance ang binibigay namin, ang bulong, binubulong sa iyo. Kumbaga, ikaw yung walang boundaries at at ang support mo yung parang walang katapusan na support mo. Lahat sila nakapaligid nga lang sa'yo. So, yung bawat sandali na konektado mo sa divine, no? Ang simula ng ito yung isa rin new cycle.
No? Kasi ang s-, ang one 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 din, yan yung simula, no? Pero ang zero zero, ito yung zero point. Ito yung potential bago magsimula, magsimula ang anuman, no? Nakukuha niyo po ba? So, ito yung nagpapahiwatig na ganap na closure at pagsisimula ng cycle na walang connection sa past, no? Na let go nyo na, ibig sabihin. So, ang mensahe nito din is parang linisin mo yung slate at huwag kang mag-alala sa past mistake mo o baggage, no? Kumbaga, ikaw, ikaw yung bibigyan ng blankong pahina rito. Parang talagang s-, new beginning ka para s-, para magsimula. Very clean slate to, ibig sabihin, no? So, <clears throat> ikaw yung parang lumilikha din ng, ku-, kumbaga, ikaw din yung lumilikha or sabihin natin you are the creator too. Dahil konektado ka sa source nga, ang thoughts mo yung nagiging reality ng mabilis. So, ang lahat ng energy mo, yung, yung, yan ay dumadaloy sa'yo, no? Ang mensahe din yan is parang maging aware ka sa thoughts mo, tiyakin mo yung focus mo sa ano, no, sa positibo at align sa, sa, sa mga pinapangarap mo. So, ang, because ang universe ay naghihintay ng iyong command, no? So, ito rin yung sabihin natin, ah, sabihin din natin na kapag nakita mo ang zero zero, madalas ito rin yung sign na sobra kang distracted. Or sabihin natin sa external world mo, no? Ah, kumbaga bumalik ka sa center mo, no? Or sabihin natin na mag-meditate at mag-grounding ka. Or sabihin natin hanapin mo ang quiet space para marinig ang guidance ng divine, no? So, ikaw yung isang divine, ang sinasabi ng Angel Whisper, ikaw yung isang divine, ang lahat ay posible sa'yo at ikaw yung nasa starting point ng isang bagong cycle mo, no? Kumbaga, ito yung sinasabing magtiwala ka sa iyong power at mag-focus ka sa puro, sa puro intentions, no? Ang ganda, di ba, ng zero zero. Ang one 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 is new beginning. Ito talagang clean slate, panibagong simula mo, no? Talagang ikaw na lahat magke-create nito. Nakukuha mo? So, <clears throat> kung mapapansin mo, bibigyan natin ng summary ulit para ma-remind ulit kayo. Ah, Taurus, kailangan mong bitawan ang anumang deceptions at pag-iwas. Kagaya dahil may Seven of Swords ka, dapat mong bitawan yan. Siyempre, panatilihin mo yung passionate at pagiging competitive na spirit mo na, na Five of Wands dito. No? Para sa i-challenge mo naman ang stagnations. Kumbaga, ang final actions mo ay laban. No? Ah, labanan ang pagkatamad or pagiging lazy, no? Sa pamamagitan ng paghingi ng tulong, no? Ang, ah, kumbaga, ang Disyembre mo yung magdadala ng katiyakan sa'yo na worth it investment, no? Ah, makinig ka rin sa iyong inner voice, no? Ang clairaudience dito, no? At mag-take ka ng courage sa action mo, nak, no? Ayan, napakaganda ng energy at ng mensahe sa'yo, no? So, ulitin ko po ang affirmations kung gusto niyo pong gumawa ng affirmations, no? Ito, oh. Pakinggan, I trust the magic of a new beginning. I feel the support and guidance that is all around me. Naniniwala ako sa magic ng pagbabago, ng, ng bagong simula.
Dahil nararamdaman ko ang support sa akin ng aking divine or ng aking universe, no? Parang gano'n, no? Ang ganda. Sige. Thank you so much sa'yo, Taurus. Pahingin naman ng like and subscribe dyan. Pahingin na rin po ng hype sa inyong mga cellphone, no? At uh, thank you po, salamat po sa mga nagjo-join. Uh, malaking tulong po yan. Pati po, po yung nagdo-donate sa comment. Marami pong salamat. I really appreciate that. Makakatulong po yan, no? At marami rin pong salamat sa mga nag-share. At marami rin pong salamat kahit hindi ka nag-subscribe, no? Uh, at least nanonood ka at nakakatulong tayo. Sana na-enlighten ka rin, no? Ayan, thank you so much and God bless you, Taurus. Ayan. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew